Ayan, magandang umaga po sa atin lahat mga katropa. Sa wakas dumating na po yung matagal natin pinakahihintay. Ito yung silver play button natin. Ayan mga tropa. Mga siguro dumating to mga apat na araw na nakalipas mga tropa. Di lang namin na i-vlog nung dumating dahil marami po akong ginagawa dito sa pamilya ko. Bago po natin buksan to ay gusto po namin magpasalamat sa lahat po ng mga subscribers namin dyan sa lahat po ng mga solid na sumusuporta. At saka salamat din po kay Ma'am JJ dahil siya po yung gumawa ng paraan para makuha po natin to. Ayan, dumating na nga. At bubuksan na po natin mga tropa.
Oh, kaupay.
Baka chocolate to mga katropa.
Hmm.
Ayan na.
Ako'y! Oh, nakaano pa oh.
Ayan na, nagbunga na.
Wow!
Nakabalot pa ng...
Nagbunga na <laughs> mga katropa yung pinaghirapan natin oh.
Ah, kagugulpi.
Wow!
Wow.
Ano?
Do you remember first subscriber? Your 100.
Mas lalong makakahuli tayo ng alimasag
Thousand shares.
Wow!
nito mga katropa.
Sulit, ano in? Bangin.
Ayan.
Wow.
Yung kwarta.
Ano lait nga di magbaho.
Pampuna.
Recognize your team. Tan tadadam.
Ano to, buksan na rin nat- natin to,
Wow!
Hindi yan.
katropa.
Sa ano yan?
Silver!
Huwag mo buksan yan para sa ano yan. Nga di magbaho.
Salamin.
Ah, ini.
Ah.
Oo.
Kala ko pamunas.
Wow.
Neil Muan, may signature pa oh.
Ayos.
Sulit.
YouTube E CEO.
Wow.
Pwede ka manalami, no?
Tapos, congratulations.
Ang ganda oh, mga katropa. Ayan. Picture, picture.
Yeah, picture.
Duk, duk, para. <laughs> Ayos mga katropa.
Maraming salamat katropa sa suporta.
Kaupay ano? Asya nga titsura eh.
Hawak.
Continue supporting our channel.
Nabot na natin.
Kuya Eds Vlog.
Sunod, gold na, gold. Yeah.
Mani. Uh,
Ah, ano minutes yan? Hinga sa kanananan niya.
Ano pa ko na cellphone din kan kan kitaan.
Par tatlo siya mga katropa. Itong isa, ano kaya to?
Bigyan 200 like.
Silver kaya din to.
1 million.
Ito yung nakuha natin, no. Ito yung nanginginig yung kamay ko ah. Sobrang saya talaga mga katropa. Naabot talaga natin yung silver. Di namin inaasahan talaga yan na dahil sa suporta nyo mga katropa, yan naabot talaga natin. <laughs> sa ilang taon na sakripisyo, nakuha rin sa wakas.
Mhm.
Oo.
Magtiyaga, may linaga. Thank you, Lord.
Kahit madalang na lang po kami makapag-upload, hindi ibig sabihin dyan na tinatamad na. Patuloy pa rin kami sa hanap buhay, di lang makapag-vlog.
Ayan, thank you talaga mga tropa.
Astig ano?
At saka shoutout po sa lahat po ng mga sumusuporta sa channel namin. Ayan, may isa shoutout ka? Kapugin. <laughs> shoutout mo yung mga kilala mo.
Aray. Sa ano? Shoutout kay ano? Kuya Larry. Tsaka kay Kong Jo. Yan, kay Bagat, mga kaibigan ko. Yan, tunay supporter.
Diyan, diyan yan sa ano sa Pampanga.
Tanggap na namin.
At saka sa palaging nagko-comment po na ano supporters po natin diyan si si Rosalyn O- Ocampo. Ayan, shoutout po kay Rosalyn Ocampo.
Sandali, nag-ano pa sila.
Diyan sa Pampanga at saka sa Kamaynilan, sa Kabisayan, sa mga sumusuporta diyan, shoutout po sa inyong lahat. At saka sa Michigan po, may mga kababayan po tayo dyan na sumusuporta sa channel natin. Shoutout po dyan sa Michigan. At sa saan man sulok ng mundo, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout nga pala dyan kay La Titina at sa buong pamilya niya dyan sa Michigan. Ayan, maraming salamat po sa solid na suporta nyo. At saka sa damit na to. <laughs> Galing sa kanya tong damit na suot ko.
Pati ito! Ay kay ano pala nanay.
Akin yan!
At least galing sa Michigan.
Yeah, eh, ano mo yan?
Kay nanay ko rin.
Yan o, Michigan.
Ayan, bigay, bigay sa kanya.
Pati to, short.
Galing, galing Michigan. Dumating na rin yung auntie namin galing Michigan. Na naabutan niya to. Silver button, masaya din siya dahil nakuha natin to.
Kailangan mabuma- mabunganga lang, mabunganga lang si nanay.
Senyor.
Kailangan daw kami mag, mag sikap.
So ayan mga katropa, yung video po natin ay di na po natin pahabain. Ayan, dahil nakuha na po natin, sobrang saya. At maraming salamat talaga sa suporta niyo mga tropa. Dahil nandito na po tayo sa puntong silver.
Waray pa man. Eh nga ko ha, LGU. Waray pa man. Kanay nasyonal eh.
Ayan, thank you, thank you po talaga ng sobra.
Hindi ba nakakubra na kamo?
Ayan, hanggang dito na lang po yung video natin mga tropa. Ayan, i-profile natin to. Siyempre profile natin to. Ayan.
Yeah, profile.
Oh, pro, pro, profile natin to mga tropa. May mga videos po kami na nagawa, di pa na-edit. Abangan niyo yan mga katropa. Ayan, bye-bye mga katropa.
Marami.
Yan, bye-bye. Maraming salamat.
Ah, Thank you. Nanay, si nanay.
Nanay, anong masasabi mo sa supporters natin?
Ah, sobrang saya. Salamat sa mga nagsusupport sa vlog ng ni Kuya Eds.
Ayan.
Shout out pala sa kapatid ko doon sa Maynila, doon sa Iloilo, kay Nonoy Lando, kay Inday Imak.
Shout out sa inyong lahat.
Huwag mong kalilimutan ng
Nanay.
Lahat ng Ilongga, sir eh.
magsubaybay.
Lahat ng
Maraming
Nanay, number one
mga Ilongga.
salamat.
supporters namin.
Yeah, ako, maraming salamat sa inyong lahat. Nga hindi niyo nalilimutan magsuporta sa aking pamangkin.
Ora nga ni pag sudlay.
Thank you, Lord.
Okay, bye-bye. I love you guys.
Ayan.
Yes, yeah.
Shout out Daddy John sa Michigan. Bye-bye.